Ang nakikita ko rito, eh, mafia na to ng gobyerno. Yung bang isang buong sindikato na inaayos nila yung pondo ng kabuuang gobyerno at talagang nagkakaroon ng nakawan.
At yun na ano mga kabayan, pag-usapan nga po natin na ito pong tirada po ni Sir Mike Defensor dito nga po sa gobyerno ni Marcos Jr. mga kabayan. Tila bagay ay nauubos na po ang pasensya ni Sir Mike Defensor na dati pong congressman dito po sa nangyayaring ano parang di mo alam kung talagang pinagtatakpan na po ng gobyernong ito yung mga sangkot dito po sa issue ng flood control. E mantakin mo mga kabayan yung witness po na si Sergeant Guteza, siya po ang direktang nagkonekta dito po kay Tambaluslos at Zaldy Co na sila nga daw po ay kanilang pinagdalhan ng baga-bagaheng pera. Mga kabayan, si Sergeant Guteza po ay credible witness sapagkat alam po niya yung lugar, yung pangyayari, yung oras, kung ilang bag, kung magkano ang binaba kay Zaldy Co at kay Tambaluslos. Ngunit tila bagay binabaliktad po ng gobyernong ito. Ha? Ito pong si Sergeant Guteza. At ngayon nga po ay pinakakasuhan po diyan sa ano, sa korte. Dahil nga daw po, pineke niya nga daw po yung kanyang sinumpaang salaysay. Kung sino man po ang nakaisip, nakasuhan po si Sergeant Guteza, eh mukhang hindi mo po ginagamit ang iyong kokote, sir. Bakit po? Eh si Sergeant Guteza ay nagpanotaryo lamang. Dapat ang sawatihin mo yung attorney na nagnotaryo. Kung sasabihin mong peke yun, edi ang pagalitan mo yung nagnotaryo. Di ba? Yung nag-stamp doon sa notaryo ng papel ni Sergeant Guteza. Ngayon, binabaliktad po ng gobyernong ito, mga kabayan, si Sergeant Guteza. Ang lumalabas, ginagawa po nilang suspect, kakasuhan. At ang matindi po doon, mga kabayan, ha? Si Martin Romualdez, na siya po ang primary sponsor ng kaguluhang ito, dahil siya po ang itinuturo ha, na ultimate magnanakaw, siya po ay gagawing witness. Pusang gala, saan ka po nakakita ng ganyan? Yung witness, ginawa mong suspect. At yung suspect ngayon, mga kabayan, siya yung gustong gawing witness ni Remulla. Ganito na po ba kabangag ang gobyernong ito?
Mga kabayan, baliktad na po yung nangyayari. Ang masakit pa nun, ano mga kabayan, marami pa rin po mga tanso, ha? Lalo na yung mga tansong vlogger, ang sumusuporta kay Martin Romualdez, na alam naman po natin na may pakana ng lahat ng to. Kasi natatakot sila mga kabayan na baka ito po ay dumirekta sa kanilang among si Bangag Jr. Mantakin mo. Ikaw yung suspect, ginawa ka pang witness. Kung sa ibang bansa, konting kibot lang, konting nakaw lang, nagre-resign na. Binibigti na sa bansa natin. Kung sino pa yung nagnakaw, siya pa yung gagawing witness. Pusang gala, kaya hindi na po ako nagtataka kung bakit hindi tayo makaalis-alis dito eh. Ha? Kung bakit hanggang ngayon, third world country pa rin tayo dahil ang karamihan sa mga Pinoy, bugok. Pantakin mo. Nagnakaw, gagawin mong witness, saan ka nakakita ng ganyan? Pusang gala, nakakagalit mga kabayan. Kaya nga po, ang sabi na nga lang po dito ni Sir Mike Defensor eh, parang mafia na to ng gobyerno eh. Eh legit naman po, parang minamafia na po tayo eh. Parang sinisindikato na po tayo mga kabayan. O narito po ha, narito po, panoorin po natin ha, yung birada po dyan ni Sir Mike Defensor sa gobyernong ito na kung saan ay tinawag na nga po niyang mafia.
Actually, Jovi, una sa lahat, syempre ayoko naman pangunahan yung ICI at yung ginagawang investigasyon ng Blue Ribbon Committee kung ano yung nakikita nila mga dapat na imbestigahan. Pero ang siguro dapat, kasi naguguluhan din ang taong bayan dahil hindi nga transparent yung naging investigasyon ng Independent Commission on Infrastructure. Kaya hindi rin maintindihan kung bakit ito lang yung mga pangalan, bakit kulang. Pagdating naman sa Blue Ribbon Committee, dahil matagal din nga huminto, nagkaroon ng kaguluhan, para bang putol eh. Hindi na alam yung dugtong doon sa mga nangyayari. Kaya nga noon pa man, sinasabi na na sana transparent yung naging proseso ng Independent Commission on Infrastructure at magtuloy-tuloy yung investigasyon ng Blue Ribbon Committee para makita talaga ng taong bayan kung ano tong mga issue, ano yung mga pruweba, ano yung mga nakikita. Kasi siyempre, ako naman, in fairness to dun sa mga pangalan binanggit ni Sergeant Guteza, nandyan si Eric Yap, nandyan si Zaldy Co, nandyan si Speaker Martin Romualdez. May panahon din talaga na tingnan natin ano ba talaga yung mga kaso laban sa kanila at totoo ba itong mga binabanggit. And tingin ko, naputol doon yung pagdudugtong-dugtong kung ano talaga yung legal na kaso na dapat ipataw sa kanila, sino ba ang mastermind, ano ba talaga to, totoo ba talaga to. Pangalawa, ang isang indikasyon sa akin kasi na napakalinaw, Jovi, no? Yung ano, yung naalala niyo yung sinabi ni Alcantara, binanggit din ata to ni Bernardo, Parating lumalabas ang pangalan ni Mark Tecsay at ni Paul Estrada. Ito yung sinasabing kanang kamay o mga aide ni Zaldy Co na hindi lang nagbibigay ng pera pero tumatanggap ng pera. Ang linaw kasi noon, makikita natin kanino nanggaling yung mga perang tinatanggap nila at para sa ang proyekto. Pagdating naman sa paglilikom ng pera, kanino nila dinadala yung pondong ito. So ito yung mga bagay na, yun ang akin nakikitang kulang. Dapat talaga makita talaga yung dalawang yon dahil iyan ang nakikita kong susi doon sa kabuang problema natin. Ito, Jovi, hindi lang problema ng flood control. Ang nakikita ko rito, eh, mafia na to ng gobyerno. Yung bang isang buong sindikato na inaayos nila yung pondo ng kabuang gobyerno at talagang nagkakaroon ng nakawan. So maaaring makita natin yan sa Department of Health, makita natin yan sa TESDA. Importante itong dalawang taong to na malaman natin kung ano ang pera na kinukuha nila at saan nila dinadala.
Okay, linawin ko lang, Mike. So yung dalawang sinasabi mong importante na dapat mag-zero in ang ICI tsaka yung iba pang mga investigative bodies natin. Yung ibang sinabi mga names na nasa testimonya ni Guteza, ina-expect mo rin ba sila na sooner or later ay makakasama sa mga pwedeng pakasuhan?
Ang importante kasi para sa akin, kung meron ako kunyari gagawa ng investigasyon or kasama ako sa gumagawa ng investigasyon, let's say sa Kongreso o sa Senado, na maitukoy talaga yung at masundan yung mga binanggit nilang statements. Di ba? For example, nauna si Bryce, ano ba yung, hindi, nauna si Discaya. No? Sinabi niya mga congressmen, ang dami nung mga pangalan na yon. Paano niya binibigay ang pera sa kanila? Nagkakaroon sila ng hatian doon sa pondo ng kanilang mga proyekto. Ano-anong proyekto yun? Saan nila dinala? At sino yung kausap nila ng mga opisyal ng Department of Public Works? Pagkatapos nagsalita naman si Bryce Hernandez, sila Alcantara, isang grupo rin yan. May mga binanggit silang pangalan. Ang maganda dyan, yung kay Usec Bernardo rin, kasi kabuuan eh, nasa taas na siya eh, undersecretary. At syempre, katulad ng binanggit ko, yung perang binabanggit doon sa paggalaw nila Zaldy Co. Kasi sila Zaldy Co hindi lang involved doon sa mismong proyekto. Doon pa lang sa pagpopondo ng proyekto, kasama na sila. So ito sa akin, Joby, ang mga critical na bagay na kailangan maiayos. Sana nga, kahit na wala pang kasuhan, magkaroon ka talaga ng order kaagad, ma-hold kung ano man pera meron sila. Ma-hold ang kanilang pagbiyahe sa labas. Dahil nga ngayon, pinag-uusapan na, si Zaldy Co na-filean nga, pero yung air assets nakawala na. So ito yung mga sana hakbangin na maisagawa kaagad ng ating gobyerno. Kabuuan na, maging ICI, maging sa Senado, DOJ, at ICI, NBI, ibuo na nila talaga para pati AMLA, maisagawa yung karampatang aksyon para itong pondo na pera ng tao, buwis na binayaran ng taong bayan, eh maprotektahan naman.